Ayan po mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat at narito naman po ako upang uh, tatawasin muli ang aking pangalawang pasyente. Yan na si Sir Erickson sa kanyang karamdaman na lagi pong bumibigat ang kanyang karamdaman. Yan, at pinat uh, pinatawas po siya ng kanyang nanay niya sa akin. At tignan natin kung ano nga ba ang gumagambala kay uh, Sir uh, Erickson. Yan, tignan natin mga kapatid kung ano nga ba yung lalabas sa pinagtawasan. Yan. Kasi lalabas naman po dyan yung mga imahe ng mga ano, mapamangkukulam man yan, elemento, kung ano man ang gumagawa ng uh, hindi maganda sa ating mga pasyente ay makikita natin yan at gagamutin natin sila sa pamamagitan ng pangalan. Magagamot po natin yan. Kasi ilang araw na daw po itong masama ang pakiramdam ni Sir Erickson, sabi ng kanyang mama. Isa itong tikbalang, mga kapatid. Isa itong tikbalang. Ayan o, kitang kita. Ayan yung bunganga, ayan yung dila, ayan yung mata, ayan yung buhok niya. Tikbalang ito. Yung kumbaga yung kalahating kabayo. Yan yung ilong. Kitang kita yung ilong. Yan tsaka yung bunganga niya. Yung buhok. Tikbalang ito. Oh, tikbalang ito. Maaring sa school niya ito na ano, na ano itong tikbalang na ito. Ang tikbalang po mga kapatid ay kalahati po niyan ay kabayo, kalahati po niyan ay parang uh, tao, engkanto. Hmm. Ayan, tikbalang. Kitang-kita yung dalawang ilong, tsaka yung dila niya. Kukulumbrahin natin para maano talaga, para makita talaga ng ating mga viewers na totoong tikbalang gumagambala kay Sir Erickson na ito. Ayan. Tikbalang. Kalahating kalahating kabayo at saka kalahating ano tao. Yan. Yan, tikbalang kay Sir Erickson nang lumabas sa pinagtawasan.